Visayas Avenue.
Turn right on Visayas Avenue, North.
Ah, nasa Visayas Avenue si Diwata.
In 900 meters, turn right on Fisheries.
Mali kaya, Mindanao Avenue ito eh. Hello, Doc.
Okay guys. Dito na tayo sa Visayas Avenue.
Mindanao.
Hanapin na lang po natin kung saan banda rito yung kainan ni Diwata. Ito po ang NFA and Forest Management Bureau. 7 minutes. Makakarating na po tayo. 1.3 kilometers. Antabayanan nyo lang po. At mararating na natin ang Diwata Pares Overload. Ang oras natin ngayon ay 5:52 PM. 5:52, makakarating na tayo. 5:45 pa lang.
In 300 meters, turn right on Fisheries.
Meron dito inihaw bangos. Pero hindi po kay Diwata yan. Nakita ko lang po, inihaw bangos. Boneless. Bakit tinawag na boneless ang bangos? Kasi wala naman buto yun.
Ewan.
Ah, di ba dapat tinikless?
Kung ano English ng tinik? Ah, hindi ko alam.
Hmm?
Ano English ng tinik?
Ano nga ba?
Hindi ko alam.
Alam ko na eh, nakakalimutan ko lang eh.
Ala.
Anong English ng tinik guys? Tulungan nyo nga ako.
Tinigles. Sayaw yun ah.
Dito na ba yun?
Sayaw ata yun ah.
Kakanan na daw tayo guys eh.
Bawal.
Turn right on Fisheries.
Okay, dito na daw. Fishery.
Ito. Ano no?
Alin?
In 100 meters,
Asa?
Saan?
stay to the right.
Wala. Tinuturo ko niya kung saan saan.
Anong tinuturo mo?
Ala, tingnan mo.
Oh no.
No, no.
Oh no.
Stay to the right to Tacloban.
Nangyari kay Waze.
Ligaw tayo. Ikaw na naman tayo ng waste na yan.
Dito na kami. Biglang
Biglang.
In 100 meters, turn right on Dipolog.
dito na kami sa Visayas guys. Pero nalilito si Waze kung saan niya kami dadalhin.
Mystic Road eh.
Mystic, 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 mystic.
Tanong nga tayo guys. Kailangan magtanong dahil naligaw na.
In 1.4 kilometers, turn left on St.
Wala.
Joseph.
Ng St. Joseph.
Nakarating ka na ba ng Mystic?
Ito nga eh.
Hindi pa naman pala eh. Andun doon sa kabila ng Mystic Road ah. Yun oh. Bakit ka nandito? Malayo.
Diyan tinuro niya eh.
Diyan ni tinuro ni Waze eh.
Layo.
Kala ko yun na nga yun kanina eh.
Baka yun na yun.
Hindi yun yun.
Net 25
Net 25. Ay, ito palang Net 25 Channel.
Ano yun na 25?
Channel.
Tanong tayo dyan. Tatanong tayo guys. Tayo naliligaw eh. Ayan no, sa tricycle driver.
Lugar.
Dito tayo sa Net 25 guys.
Tayo.
Palabas na to eh. Pag diniretso mo sa may ano na to eh. Ang museum mo.
Sino? Tama sino?
Ito. Tanong nga natin dyan. Alam kaya niya.
Saan nga tanong sa parisan mismo? <laughs>
Sino, saan na tayo magtatanong?
Doon sa tricycle driver.
Kaya nga eh. Ang layo naman.
Para sa siya, tatanungin siya.
Natulog siya. Para kasi andun yun, dun yun eh.
Ayun o, ito.
Doon yan tinuturo eh. Bakit nandito tayo?
Eh, dito niya ako pinaliko eh.
Doon oh. Mali siguro ang tingin niya.
Hindi ah.
Museum mo.
Ano kaya? Doon na lang tayo.
Museum?
Umikot tayo doon. No?
Ayun o.
Sige, ikot ka na.
Tanong tayo doon. Tricycle driver.
Doon.
Siguracho.
Ito ba?
Naliligaw kami guys. Saan saan kami tinuro ni Waze? Ano yun? Diwata Pares, no?
Hmm.
Tatanong lang ako guys.
Sabi sa'yo dun eh.
Pero talaga dyan kanina. Pero nag-reroute kasi siya.
Hmm.
Kasi meron pa. Baka naihi siya.
Diwata. <laughs>
Ano?
Sa may shell daw.
Ano yun sabi niya? Diwato na.
Likod lang daw nito. <laughs>
Mm.
Diwato na siya, hindi na siya diwato.
Diwato.
Mm.
Ay, ala.
Ah, dito nga, tama nga.
Arigatou gozaimasu.
Pero kakanan daw sa may shell.
Arigatou gozaimasu.
Alam na mga yan, tricycle driver yung mga yun eh.
Mm.
Ikaw naman Waze oh. Saan saan mo kami tinuturo eh.
Tama naman kasi Visa eh. Doon papunta doon.
Oh, 6 minutes na nga lang eh. Niligaw mo pa kami ah.
Na, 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 na. Kanina yung araw nandito, tapos pagpasok natin biglang nagbago.
<laughs> Nagka-calculate siya eh.
Turn right on Visayas Avenue, North. Then turn right on Fisheries.
Fishery. Pag diniretso mo yun sa may iglesia na yun mo eh, ang labas.
Iglesia na?
Iglesia ni Cristo.
Saan nga? Iglesia saan?
Iglesia ni Cristo.
Saan nga?
Kuan, Tandang Sora.
Mm.
Yung kasi
Yung kasi.
sagot.
Mm. Dami-dami iglesia ni Cristo eh.
Iglesia. Ano mang ni Kristo? Ano pa ba yung
Ito yung Shell oh.
Turn right on Fisheries.
Iglesia?
Ah, dito papasok dito.
Ito, kakanan. Okay.
Oo.
Galing, galing.
Okay guys, dito na kami. Naamoy na namin si Diwata.
Amoy mo. Ha?
Ano daw? <laughs> Ano daw? Naamoy niya na si Diwata.
Hmm.
Okay, naamoy na namin.
In 200 meters, turn right on Morning Star Drive.
Sana po makita namin si Diwata
Wala siya doon.
at makapag picture. Ito na, kakanan na tayo dyan kay
Turn right on Morning Star Drive.
Tapos dead end pala.
P. Shiris, kay
Dead.
Fernwood Garden.
Dead end pala. Wait. Ba sobrang tago naman?
Mm. Baka dun ano dun, nasa...
Hindi naman tago, ano lang siya.
In 100 meters, turn right on Marion
Ano?
Kala mo lang tago, pero tingnan mo naman oh.
Lane. Then turn left.
<laughs> Tingnan mo naman, walang tao.
Diba? Lalaki bahay dito.
Ano, di ba? Ano, di ba? Di ba?
Guys, dito na kami sa Morning Star, Doctor.
Clinic. Morning star. Why do birds
Turn right on Marion Lane. Then turn left on Mystic Rose Drive.
Turn right.
you only hear?
Ah, ito rin, sinusundan namin.
Hmm.
Bakit?
Baka hindi yan dyan.
Yeah, papunta po kay Diwata. Diretso lang.
Diretso.
Thank you.
Look, nagbago na.
Tingnan mo nga to. Oh. Diba? Sinong naman di maliligaw sa'yo, Waze?
Lakas ng trip ng voice natin.
Ah, naamoy ko na.
Ano naamoy mo?
Naamoy ko na ang Chicken Joy.
Wala akong naamoy. Kami wala. Just me to be.
Ayun, guys. Ito na kami kay Diwata.
Asan?
Ito na, nakikita ko na po si Diwata.
Saan?
Ayun oh.
Oh, Diwata na oh. Diwata.
Tsaka magpa-park.
Ito?
Ito na po ang kon ni Diwata.
Ayan oh.
Maghanap po tayo ng parkingan.
Ayan oh, si Kuya, parking.
Okay guys, video nga ako guys. Oh, yan po, Diwata oh. Dito na kami kay Diwata.
Doon daw.
Magpaparkingan, paparking lang po kami. At kakain tayo kay Diwata.
Shish, shish, shish. Tagal namin ito hinanap, guys. Chicken Joy.
Yan guys.
Tas.
Diwata Chicken Joy. Diwata, Diwata, Diwata.
Uy!
Ano yun? Ano yun?
Tumbahan. Natumbahan niya. Siniksik naman niya kasi. Okay guys, dito na kami. Atras ko po. Atras ko.
Pwede pa isa na sa Pwede na kasi mamaya na mag-video. Ba't kasi nag-video?
Okay guys, andito na kami. Oh, ito. Oh, kay Diwata oh.
Ang layo nga, oh. Ikaw na mamaya po.
Okay.